Saan ka naman pupunta?
Kay Leon. Para kapag pinuntahan niyo si Christy, nakasunod ako.
Sige, sasama ako.
Ano? Kaya ko na ito mag-isa. Magmamanman lang naman ako. Wala naman ako ibang gagawin.
Sabi ko, sasama ako.
Alam mo, kung tingin mo, tatraydurin kita. Mag-isip ka nga. Isa na lang yung kamay ko. Mas kailangan ko kayo para makuha ko yung anak ko.
Eh bakit ayaw mo magpatulong?
Gusto mo ba talaga malaman yung totoo? Dahil hindi pa buong tiwala ko sa inyo. Mamaya patay mo pa si Leon pag nakita mo siya eh.
No, protekta mo pa rin pala yung kapatid mo eh.
Hindi ko siya pinoprotektahan. Ang sinasabi ko lang, kailangan ko pa rin siya hanggat hindi ko nakukuha yung anak ko. Kapag nakuha ko na si Junior, sige, bahala ka kung anong gusto mong gawin sa kanya.
O sige, isama mo tong si Soro. Dalhin niyo yung auto.
Sige.
Ngayon, aalis kami, sasama kami kay Jordan papuntang Amerika.
Pag lahat kami ng pamilya ko nasa Amerika na, gagawin ko ang lahat para mapunta sa akin ang apelyido ng bata. At kahit anong gawin mo, kakalimutan ka niya. Kakalimutan ka nila ni Christy. Buburahin kita sa buhay nila.
Leon! Now is not the time to be drinking. Alam kong nasaktan ka sa sinabi ko, pero kailangan mong matauhan. Kailangan natin mag-isip ng strategy para makuha natin ang custody kay Jeremy.
Nadamay ka pa sa gulo ko. Ako din naman pala yung palpak.
Leon, kilala na kita. Gets ko yung galit mo kay Jordan, but you can't let it overcome you. Pwede niyang gamitin yon against you.
Pwede kailangan ko makausap si Christy.
Ano?
Kailangan ko magpaliwanag para malinaw sa kanya ang lahat.
Leon, hayaan mo na sila.
Alam mo kung mananahimik ako, si Jordan ang paniniwalaan niya.
Samahan na lang kita.
Hindi na, dito ka lang. Gulo ko to eh. Kaya ako lang aayos ito.
Leon!